Nakakulong ng 6 na buwan. Bawal ang pagmamaneho ng motor na walang helmet. Ayon sa Republic Act No. 10054, pursuant to Municipal Ordinance No. 8, Series of 2010 and other violation, na may pinakamataas na penalty na 1,000 piso. Bawal din ang binagong tambutso o modified muffler. Ayon sa LTO Memorandum Circular No. 2020-2240, pursuant to Municipal Ordinance No. 5, Series of 2016, na may pinakamataas na penalty na 2,500 pesos at pagkakakulong ng 6 na buwan. Bawal ang pag-alaga ng aso o anumang hayop batay sa Municipal Ordinance No. 20, Series of 2020, na may pinakamataas na penalty na 1,000 pesos at pagkakakulong ng 30 araw. Meron ding umiiral na truck ban sa mga oras na 7 a.m. to 9 a.m. at 3 p.m. to 7 p.m. upang iwasan ang pagbigat ng trapiko, lalong-lalo na sa poblasyon area. Ipinatutupad din natin ang 10 p.m. to 4 a.m. na curfew hours para sa mga menor de edad. Nireregula rin natin ang paggamit ng videoke machine sa mga oras na 11 p.m. to